Grabe mga idol, sobrang sakit talaga ng paa ko. Ni hindi ko maibaluktot kaya hirap na hirap akong umakyat ng hagdan. Pero kahit ganun, okay lang. Kaya pa naman at kaya ko pa naman magluto para maasikaso yung pamilya ko. Oo nga pala mga idol, meatloaf pala yung ulam namin. Tatlong pirasong meatloaf para sa pitong tao.
Tao.
Ayan na nga yung paghahati-hatian namin para sa aming pananghalian.
Pasin.
Pasensya na nga pala at ngayon lang ako nakapag-upload. Dapat kahapon pa to eh. Kaya lang medyo wala akong gana mag voice over.
Ber.
Gawa ng namamaga pa yung tuhod ko at sumasakit. Pero ngayon mga idol, medyo okay-okay naman na at humupa na yung pamamaga ng tuhod ko. Ang tanging pinoproblema ko lang talaga ngayon, ilang araw din ako hindi nakapasok.
Ko. Wala.
Wala pa akong nagiging pondo. Kawawa. Eh, oo, kawawa kasi wala na naman tayo sasahurin.
Ba.
Bahala na si Batman, hindi naman tayo pababayaan ni Spider-Man. Eh, joke lang. Akala nga nung iba, gawa ng rayuma tong pamamaga ng tuhod ko.
Ko.
Pero hindi. Paano ba naman naglaro ako ng tanga-tangahan? Hehe. Habang gumagawa kasi ako dito sa bahay, naumpog yung tuhod ko dito sa bakal. Hindi ko alam kung bakit biglang napasama to.
Hindi.
Huwag naman sana sa mismong buto yung diferensya.
Siya.
Iniisip ko nga nung naumpog to sa bakal, siguro may naipit na ugat kaya ito namagang-maga na kinabukasan. Abay, sobrang sakit na. Oo nga pala at pasensya na at meatloaf lang din yung nahihiyain ko sa inyo. Este, dito sa pamilya ko.
Ko.
Kasi low budget pa tayo ngayon.
Di
Bali itong tatlong meatloaf na to, eh, paghahatian namin ng pitong tao. Bali tagtatatlong peraso nga kami dyan mga idol.
Antol.
Totoo, sabik na sabik din yung mga anak ko sa mga lutong bahay.
Dahil.
Dahil bihira na nga lang din sila makatikim.
Nun.
Kaya sinasabi ko sa kanila, pagtiisan muna kung anong meron. At balang araw pagka nakaraos-raos tayo, eh makakatikim din kayo ng masasarap na pagkain. Pero buti na lang at matatalino yung mga anak ko at marunong makaintindi. Naiintindihan naman nila yung sitwasyon ng buhay namin. Kaya kung ano yung nakahain, eh kinakain na lang din nila. Ganun talaga, no choice din naman. Pero kapag kami extra nga kaming pera, talagang nilulutuan ko ng masarap na ulam yung mga bata para naman mas marami silang makain at tumaba. Oo nga pala mga idol, kapag nanonood kayo ng video ko, sana tinatapos.
Nyo.
Tulong nyo na nga lang din para naman sa sixty K minutes view ko. Para naman kahit papano lumapit-lapit tayo sa pangarap natin na ma-unlock yung in-stream ads. Para naman sa tuwing gagawa ko ng mga ganitong klaseng video, ay may ads na kayong makikita dito sa mga video ko. Ang ibig sabihin nun ay monetize na tayo. Ibig sabihin din nun ay kumikita na rin yung mga bawat ina-upload ko. Saka mga idol, malaking tulong din yung bawat comment nyo dahil nakakadagdag yon ng engagement sa bawat videos na ina-upload ko. At salamat din mga idol sa mga nagsishare ng mga video ko. Sana tuloy-tuloy at huwag po kayong magsawang sumuporta. Kaya nyo mga idol, kapag dumating yung araw na yon at kumikita na tayo, i-share din natin yung blessing na matatanggap natin. Kaya salamat ulit sa panonood ng aking video at sa pakikinig ulit ng aking mga kwento at sa mga bago na padaan dito sa video ko at hindi pa nakapollow, baka naman.